Ang mga introvert ay kadalasang nakadarama ng labis na inis sa lahat ng bagay dahil sila ay lubhang sensitibo sa mga panlabas na stimuli. Ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, maiingay na kapaligiran o patuloy na mga pagkagambala ay maaaring mabilis na makaubos ng kanilang enerhiya na nagpapahirap sa kanila na mapanatili ang focus o ang magaan na pakiramdam. Hindi tulad ng mga extrovert na umuunlad sa mga abalang setting, ang mga introvert ay nangangailangan ng katahimikan, pag-iisa at espasyo sa pag-iisip para makapag-recharge. Kapag sila ay binomba ng labis na pakikipag-ugnayan sa lipunan o labis na pagpapasigla sa mga sitwasyon, ito ay maaaring humantong sa frustrations at isang pakiramdam ng inis dahil ang kanilang natural na pangangailangan para sa katahimikan at pagmumuni-muni ay nagagambala. Narito ang ilang dahilan kung bakit ang ilang mga introvert ay palagi mong makikitang nakasimangot. Number one. Kapaligiran. Kung isa kang introvert na madalas na naiinis sa lahat ng bagay, hindi ito nangangahulugan na may mali sa'yo. Ang kapaligirang tinitirahan at pinagtatrabahuhan mo o ang mga tao doon ay maaaring ang pinagmumulan ng iyong pagkairita. Dahil sensitive ang karamihan sa mga introvert, binibigyan pansin talaga nila kung paano nakakaapekto sa kanila ang presensya ng mga tao sa kanilang buhay. Madalas silang nakakaramdam ng inis dahil maaaring sinusubukan ng kanilang isip na sabihin sa kanila na ang mga taong ito ay negatibong nakakaapekto sa kanilang buhay. Mas mabuting subukang limitahan ng oras na ginugugol sa mga individual na yon o bigyan ang sarili ng isang mas nakaka-relax na kapaligiran. Minsan naiipit tayo sa isang sitwasyon na hindi natin kayang baguhin o ayaw nating baguhin. Maaaring ito ay pamilya na mahal mo o isang career kung saan ay devoted ka. Kung hindi nila maaalis ang mga taong ito sa kanilang buhay, sinasaalang-alang ng mga introvert ang paglayo ng pansamantalang oras mula sa kanila. Ang isang maiksing bakasyon ng mag-isa ay talagang makakabuti. Number two, pamantayan. Kung ikaw ay isang introvert na perfectionist, ang kabiguan, galit at inis ay tiyak na nasa iyong hinaharap dahil imposibleng maging perpekto. At kahit na maabot mo ang iyong mga inaasahan, ang mga bagay na mukhang perpekto ay hindi magtatagal magpakailanman. Ang pagkabalisa at mga issue sa pagpapahalaga sa sarili ay kadalasang nag-aambag sa pagiging perpekto. At kung biktima ka ng mga halimaw na ito, maaari kang makaramdam ng sensitivity o pagkairita sa mga paksang nakapalibot sa iyong halaga o mga kontribusyon. Ang nagpapalala pa sa pagiging perpekto ng ilang introvert ay ang mga mataas na pamantayang ito ay madalas na inilalagay sa ibang tao. Patuloy silang umaasa ng higit na maibibigay sa kanila ng mga tao, kaya hindi maiiwasan ang pagkabigo at pagkayamot.
Ang mga tao ay nagkakamali sa lahat ng oras. Ito ay ang kung paano tayo natututo at likas sa atin na unahin ang ating sarili. Kaya dapat maging isang introvert na lumalapit sa iba na may kaunting mga expectations at may malaking pakikiramay. Kapag napagtanto ng isang introvert na ang kanyang mga inaasahan ay masyadong mataas para sa kanyang sarili o sa ibang tao, ang pakikipag-usap tungkol dito ay maaaring makatulong sa kanila na makahanap ng karaniwang batayan na maaaring mag-alis sa kanilang palagiang inis. Number three, pagod. Madalas sa mga introvert ay maaaring makita na normal ang pagiging on sa lahat ng oras na may mga abalang schedule at abalang buhay. Ngunit ang patuloy na pagsusumikap ng walang pahinga ay hahantong lang sa pagka-burnout. Kung gusto mong maiwasan ang pagkabalisa, depression, pagkamayamutin at maikling pasensya na dulot ng pagka-burnout, kailangan mo ng oras para sa self-care at pagpapahinga. Kapag gumagawa ng schedule, magsingit ng ilang mga pahinga para sa iyong sarili. Mahalaga ang mga ito para sa kalusugan na kung minsan ay nakakalimutan na isang prioridad. Kung marami kang responsibilidad sa bahay, pag-aalaga sa isang pamilya at pamamahala sa iyong career, ang pag-iwas sa pagka-burnout ay maaaring maging lubhang mahirap. Kaya palaging tandaan kung gaano ka kahalaga at matutong magsabi ng no o tumanggi kapag ang iyong workload ay sobrang laki na. Okay lang na hayaan ng ibang tao na pangasiwaan ang ilan sa mga responsibilidad mo para makahinto at makapagpahinga. Number four, issue. Ang patuloy na pagkamayamutin ng isang introvert ay maaari ding sanhi ng mga hindi nalutas na issue mula sa kanilang nakaraan. Halimbawa, nabigo silang makakuha ng closure mula sa isang nakakainis na karanasan. Maaaring tinulak nila ang kanilang mga emosyon sa halip na iproseso ang mga ito. Kapag nangyari ito, ang mga negatibong damdamin ay hindi nawawala at maaari silang magresulta bilang pagkainis. Kung ang pagkainis ay nagmumula sa isang partikular na tao o sitwasyon, ang katawan nila ay maaaring magsabi sa kanila na kailangan nilang lutasin ang kanilang mga damdamin upang makahanap ng kapayapaan. Kapag naiinis, isaalang-alang kung ikaw ay minamaltrato, hindi ginagalang o nabigla ng isang tao o kung ang isang partikular na sitwasyon ay nagpapaalala ng isang hindi kasiyasiyang alaala. Kung mahanap ang pinagmumulan ng pagkainis, maaaring masimulan ang paglutas nito. Maaaring kabilang dito ang pagharap sa taong nagkasala o pakikipag-usap sa isang kaibigan tungkol sa nararamdaman mo. Ang isip ay nahihirapang bitawan ng isang bagay, kaya kailangan nating ibigay ang effort kung gusto nating lutasin ang ating mga issue. Number five, ehersisyo. Ang mga pang-araw-araw na aktibidad ay may napakaraming benepisyo sa kalusugan sa pisikal at mental. Kapag nag-ehersisyo tayo, ang ating katawan ay gumagawa ng mga endorphins at dopamine na tumutulong sa ating balansehin ang ating mood at maging masaya.
Kaya bilang introvert, kung gusto mo ng simple at natural na lunas para sa mga problema tulad ng madalas na pagkairita, stress at pagkabalisa, subukang mag-ehersisyo ng higit pa. Kahit na maglakad-lakad lamang sa iyong lugar sa loob ng dalawampung minuto, ang ilang beses sa isang linggo ay maaaring gumawa ng malaking bagay para sa iyong isip at katawan. Subukan ito at tignan kung gaano nito mapapababa ang pagkairita at pagkainis mo. Number six, inumin. Lahat tayo ay may mga coping mechanism na tumutulong sa atin na harapin ang mga araw-araw na stress. Maraming introvert ang pumipili ng mga substance tulad ng alcohol, nicotine at caffeine bilang mga tool upang matulungan silang mag-cope. Pero may problema dito. Ang paggamit ng mga ito upang pamahalaan ang stress ay kadalasang nagreresulta sa mas mataas na antas ng stress sa katagalan dahil sa kung paano ito nakakaapekto sa ating katawan, kabilang ang ating nervous system. Ang isang baso ng alak o isang tabako dito at doon ay okay lang. Ngunit kung ang mga induluhensya na ito ay magiging isang pang-araw-araw na ritual, ang iyong pagkapagod at pagkamayamutin ay talagang lalala. Ang alkohol ay may malaking epekto sa ating mga neurotransmitter, kabilang ang serotonin na maaaring magpataas ng pagkabalisa at pagkamuhi. Maaari nating mapansin ang pagbabago sa ating saloobin pagkatapos uminom na maaaring tumagal mula sa ilang oras hanggang sa isang buong araw. At ang caffeine ay maaari ding magpataas ng antas ng pagkabalisa dahil ito ay isang stimulant na naglalagay sa iyong nervous system sa mataas na alerto. Pansinin kung nakakaramdam ka ng galit, iritable, naiinip o impulsive pagkatapos uminom ng caffeine. At number seven, tulog. Sa pinakamalalim na panahon ng pagtulog, ang isip ay gumagawa ng marami sa mga kemikal na nakakapagpasaya sa ating pakiramdam na nagbabalanse ng mood na kailangan natin para sa susunod na araw. Kung isa kang introvert na hindi nakakatulog ng maayos, nakatadhana kang makaramdam ng inis. At kung napansin mong ang lahat ay nakakainis sa'yo sa lahat ng oras, ang maiksi at hindi magandang pagtulog ay maaaring ang sanhi ng iyong kawalan ng pasensya. Ang pagpapabuti ng iyong sleep hygiene ay isang mahusay na paraan upang makakuha ng mas mahusay na pagtulog. Kasama dyan ang mga bagay tulad ng pagkakaroon ng komportable at malinis na kutson at unan, pagpatay ng mga ilaw kapag matutulog na, at pag-iwas sa screen time ilang oras bago matulog. Shoutout sa mga nag-comment last upload na isa ka bang introvert na may healthy personality? Shoutout kay Nerissa Malapit. Sabi niya, ang alam ko lang po, masaya at maayos kong pinapakisamahan ang mga taong mahalaga at mahal ko. Wala po akong pakialam sa mga sasabihin ng mga taong hindi ko naman gusto dahil mas gusto ko pong maging mas malayo sa kanila kaysa sa makausap sila o makasama. A shoutout din kay Marie Delight Worker, Emma Villanueva, Stephen Pepito, Junjun Perang at kay Malia Momena Bantas. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang mga comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
Hindi magandang karanasan ang makaramdam ng inis at maaari pa itong maging hadlang sa isang kasiyasiya at produktibong buhay kung mangyayari ito sa lahat ng oras. Ngunit ang pagkairitable ay maaaring maging kapaki-pakinabang na damdamin. Karaniwan itong isang babalang senyales na malapit nang dumating ang galit at makakatulong ito sa atin na mapansin ang ating mga hangganan o bahagi sa buhay na kailangan nating pagnilayan. Sa kasamaang palad, ang ilang mga introvert ay nakakaramdam ng ganito sa lahat ng oras. Minsan kapansin-pansin at sa ibang pagkakataon ay maaaring kalimutan ang tungkol dito, ngunit hindi talaga ito mawawala. Ang masikip o maiingay na kapaligiran, madalas na pakikipag-ugnayan sa lipunan at patuloy na pagkaantala ang ilang salik na maaaring mabilis na makaubos ng kanilang enerhiya na nagiging sanhi ng kanilang pakiramdam na labis-labis. Ang patuloy na pangangailangang ito para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan ng walang sapat na oras para sa personal na pagre-recharge ay humahantong sa frustrations at pagkainis. Ginagawa silang mas madaling kapitan ng pagkayamot sa mga sitwasyon na maaaring mapamahalaan ng iba. Alam mo ba na hindi lahat ng introvert ay may healthy personality? Ikaw, sa tingin mo, meron ka bang healthy personality? Panoorin mo sa video na to.